Ganito ang mga kadiskarte ang gagawin ninyo kung gusto niyo matuto mag-drive ang inyong anak. Habang bata pa siya, dalhin niyo siya sa isang mall na meron ganitong uh, palaro o video games. So, ang nangyayari niya, nagkakaroon kayo ng bonding, mag-ama, at the same time, at uh, na, napapasyal mo siya sa uh, mall at uh, nag-enjoy siya. So, kung mapapansin niyo, nagdadrive yung aking anak, ramdam niya yung mga bunggo-bunggo niyan sa gilid ng uh, pader. At meron din itong gas at saka brake yung uh, ano na to, unit na to. O dito lang ho yan sa may S M Pampanga, sa may uh, arcade uh, area. So, payo ko mga kadiskarte, paminsan-minsan, at least uh, isang linggo o dalawang linggo kada buwan, kapag nasanay na yung uh, anak sa pagdadrive dito sa arcade, mapapansin mo na hindi na siya nabubunggo, pwede mo na siyang i-try dun sa actual uh, sasakyan. So, turuan mo lang siya sa basic, yung uh, pagkambyo. Uh, ito kasi yung game na to, parang automatic yung cambio niya eh. Hindi gaya nung uh, kinakapa sa manual. Pares na pares lang sila ng uh, automatic driving. Pero mas maganda rin, may natututunan yung anak mo sa mga actual. Uh, para pagdating, defensive driving na siya.